Hello guys, andito ako ngayon sa labas. Ito. Guys, gusto ko pakita yung real na UFO. Yan. Diba? UFO, pero metro station po yan. Like, ang lamig dito. Diba? Parang UFO. Ang lamig. Puro snow. Wala kang makitang lupa, kundi puro snow. UFO. Metro station. Diba? Mukhang UFO siya. UFO. Ang lamig. Hindi maayos ang buhay dito sa Snow World. Hindi po maganda kasi malamig. Yan. Yeah. Ito. Ito sa likod ko. Wala kang makitang ice. Lamig. Ito. Diba? Puro ice. Ang buhay ng mga OFW dito sa Snow World. Yan. Sakit pa nga ng tuhod ko, nadulas pa ako. <laughs> Sakit. <laughs> Yan. Ito yung buhay namin. Dito sa snow. Ngayon maglalakad ako. Kasi ano, pupunta ako doon sa bahay ng anak ng boss ko. So, as in, ito, puro snow. Ito ko. Snow. Diba? Puro snow. Yan yung metro station dito guys, na parang UFO siya talaga. Yan oh. See.
Yan, wala kang makitang lupa. Puro snow yan. Ayan o, madulas yan. Yan yung dinadaanan namin. Madulas. Diba? Hindi madali ang buhay dito sa Snow World. Kailangan mo din mag-ingat. Ako kanina nadulas ako guys. Kaya sakit ng tuhod ko ngayon. <laughs> Yan lang. Wala. Yan lang guys. At maraming salamat sa papanood. Huwag niyo sana akong kalimutan i-subscribe. Then, i-share nyo din, i-like. Support my channel guys. Salamat. Salamat sa pagpapanood ng aking video. Yan. Dito kasi ako sa park. Pupunta ako doon sa bahay ng amo ko. Ay, sa bahay ng anak niya. Bibisita lang ako kasi wala sila. Maraming salamat. Ito yung UFO na Metro Gorgovskaya dito sa Saint Petersburg, Russia. Yan, para siyang UFO. And then naman ito naman park. Park na puno ng yelo.